How to say Ito yung perks na inuuna mo yung basic needs. Magkadilubyo man, meron kang gagamitin. Dahil sa tambak ng outfit ko, ang lalabahin. <laughs> Unti-unti ko nang nakikita ang damage sa akin. O, perks ng inuuna mo yung basic needs. O di, kahit wala pang sweldo, may gagamitin ka. Umuusad ka. Na wala kang inaabalang tao. Pink.